Pinagtatawanan po ng mga kababayan natin itong si Mister Bong Go. <laughs> Hindi daw sila naninira kasi yung kabila, kabilang grupo daw ay naninira. Dapat daw kasi ang ibinibida ay kung ano yung kayang gawin daw ng mga kandidato. Pero ang nangyari daw kasi ay siniraan agad ni P B B M itong mga taga-P D P Laban, itong mga kandidato ni Digong. Siniraan? Saan ba yung siniraan doon? Ang sinabi lang naman niya, hindi yung kanyang mga kandidato, I mean ni P B B M, yung kanyang mga kandidato daw ay hindi pro-China, hindi uh, bula ang pastor at kung ano-ano pa, hindi ganito. Oh, ay kung sila'y natamaan, good luck. So yun nga kayo, kasi hindi naman daw, hindi daw pumapalakpak nga sa China. Hmm. Hindi daw sangkot sa mga katiwalian, lalo na sa korupsyon, sa mga pogo, illegal na pogo at kung ano-ano pa. Yun ang ibinida ni P B B M. Hindi sila ganon. O, ay kung sino yung pinatamaan, kung sino yung natamaan, ay talagang bubukol yon dahil umuukol. Di ba sabi nga, hindi daw yun bubukol kung hindi ukol. So ukol sa kanila, sakto sa kanila, kaya sila tinamaan. <laughs> Kung naalala niyo po kung ano yung pinakamalaking malaking problema ngayon natin si Bato de la Rosa, yung suka. Dahil kung na ay pinabili lang kasi ng suka, tapos nabigyan na ng C O C nga <laughs> ng Comelec. Anyway, sabi na nung si Bong Go, asset daw na maituturing ang mga katulad nga ni Quiboloy, Phillip Salvador, Robin Padilla, Bato at saka siya. Sila daw ay mga asset ng ating gobyerno. Pero bakit may ganito? At dadami po ang ating kakampi para sa mga Duterte. O di huli kayo, sasabihin nyo asset kayo ng gobyerno. At bakit? Ang mga Duterte ba ang gobyerno ng ating bansa? Ng Pilipinas? Ay hindi naman eh. Kasi matagal na pong subok. Subok na subok na po kayo ng mga matitinong kababayan natin at nag-iisip ng tama kung anong klaseng senador kayo. Yung lahat na binanggit niyo po, Mister Bato de la Rosa, yan po ay mga senador ni Digong. Hindi naman po Digong ang bansang ito. Pilipinas po tayo. Tama po ba kung tama po ba ang kinalalagyan nyo ngayon? Kasi may mga sariling mundo itong mga ito eh. Si Bato, sina Marcoleta, may kanya-kanyang mundo, may, may iba-ibang mundo kayo. Yung tipong um, hiwalay kayo sa realidad. Ano nangyayari? <laughs> Kakaiba.